Ang buhay kabayan, it's me, ang inday ng ina nyo. So pagkatapos ko ng trabaho sa aking amo, eto, nabigyan ko ng time ayusin ko ang aking mga damit. <laughs> Totoo lang, tambak ang aking mga damit, ang dami-dami. Kung nakikita nyo dyan, hindi lang yan yung nasa harapan na yan, nakikita nyo, hindi lang nasa likod ko yan, pati doon sa gilid, mga damit ko din. So ayan, naghihiwalay na ako na ipamimigay ko na pang winter ba para sa mga baguhan o sa baguhan na mapipili ko po na ibibigay ito. Bali, ang balak ko lang sana dito lang sa Bellagio kasi ang bigat kasi hindi ko pa ito madadala sa center kasi malayo po at hahanap na lang po ako, magtatanong-tanong po ako kung sino yung bago na malapit lang po dito sa kanya ko ibibigay ito. Hindi naman kasi ako mahilig bumili ng pang winter. Karamihan talaga binibili ko mga pang summer talaga. Pero pang winter kasi ang dami nagbibigay po sa akin ng damit kahit pang summer po. Nandyan na yung nangunguna ang aking amo. <laughs> Sakto kabayan, lalamig na ulit sa Sunday. Dahil man nalalapit na po ang Chinese New Year. May magbabawas ka ng mga damit, tapos siya may dadagdag naman, may panibago naman magbibigay na naman sa'yo, di ba? <laughs> Mga damit na ipamimigay natin, karamihan galing sa amo ko o sa mga kaibigan ko. <laughs> Totoo lang kabayan, hindi ako talaga mahilig bumili ng damit. Pero pag gusto ko talaga yung tipo ko yung damit, bibilhin ko talaga kahit mahal o mura. <laughs> Siyempre, ano ba na may magkaroon naman tayo ng bago, di ba?
Way back tayo 5 years ago, kabayan.
<laughs> Yung maganda pang hubog ng katawan ng inday ng ina nyo. <laughs> Naku, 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 tuwing Sunday yan. Tuwing Sunday, iba-iba ang mga damit yan. Dapat iba-iba ang damit. Tapos hindi na isusuot. O, dapat minsan lang. <laughs> Fashionista kaya ang inday nyo. Feeling, feeling, feeling model siya noon. <laughs> Ay, nandiyan yung mga picture-picture. Pero ngayon, wala na. Tamad ng inday ng ina nyo. Ganun siguro pag pag nagkakaedad na, char. Pag nasa 40 na, no, lalo na tumaba ako ngayon. <laughs> O dahil sa wala lang talagang jowa. <laughs> Yan na nga, inihiwalay ko na yung mga pamimigay ko. At saka yung sobrang sikip na sa akin. Grabe, laki kayo ng tinaba ko. <laughs> Naku, pag nandito ka sa Hong Kong, ay magsasawa ka sa mga damit. Sinasabi ko na sa'yo yan. <laughs> Same ang mga amo dito, papalit-palit din ng mga damit. Siyempre, pag nagpalit sila, ayun, ibibigay sa kasambahay nila, ganun. Kakabayan yung mga pinamimigay nila, may mga branded pa kaya yung mga tinatapon nila. At huwag kang kabayan, yung amo ko pa magbibigay yan at may meron siyang ibibigay sa akin na ayaw niya na sabihin niya, mahal yon. <laughs> Oh, yung amo ko, mahilig yan sa damit. Lagi yan nanonood sa mga online-online. <laughs> Pasyonista din ang aking amo. <laughs> Pag napagsawaan niya na, kapag ayaw niya, kahit bago man yan o luma yan, ibibigay niya sa kasambahay niya. Pero kung ayaw ko naman, hindi ko type, ayun, pamimigay ko ba? O, pero hindi ko sasabihin nun. <laughs> O, dito ako nagulat kabayan, panoorin nyo. <laughs> Hindi ko akalain. Alam ko may makaka-relate dito. Siyempre, sa ulyanin siguro tayo, hindi natin namamalayan na meron na palang nakasingit dyan na pera o nakalimutan lang natin na may pera pala tayo sa mga bulsa-bulsa minsan. O, kung nagkataon, ang swerte ng nakakita nito o makakakuha nitong jacket na to. <laughs> Sayang to ha, 1,000 HKD. Sa totoo lang kabayan, nangangailangan ako ng pera. Pero ito na yun nga. <laughs> Hulog ng langit, o diba? Pupost ko ito kung sino yung mga malapit sa akin dito o yung mga kapitbahay ko na may alam na bago pa lang. Sa kanya ko ibibigay itong mga damit. Sana yung ano, yung kasing tangkad ko or kasing ano, katawan ko. Pero huwag kayong mag-alala, itong damit nito is mga medium size o small size kasi ganun ang katawan ko dati. Pero ngayon, ang katawan ko nasa ano na ata, nasa large na. <laughs> Sana lang kasi lumobo ang inday ng ina nyo sa sobrang stress. Char! <laughs> Shout out sa mga kapitbahay ko dito or dyan sa tabi-tabi o sa kabilang building. Alam nyo naman, di ba, kung saan ako. I-PM nyo ako. Baka may kilala kayo mga baguhan. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makamove on sa nakita ko. Well, salamat Panginoon. I love you. So, ayun na nga, inaayos ko na yung mga ipamimigay ko. Rami-rami po sila. Sana makatulong po ito kung sino yung makakakuha nito. Okay, mag-alala kabayan, nalabhan na to. Pero para sure, labhan nyo ulit. Ibabad nyo sa Clorox. <laughs> Para matanggal ang germs. <laughs> Iba dito, hindi ko pa talaga sinusuot. Nakatambak lang. Marami pa. Pag may time ako, magkakalkal ulit ako. Maraming salamat po kabayan. Ingat lagi. God bless. Mama Chup Chup.